Hello guys! For today's video nga pala, manonood tayo ng pagbababa ng watawat dito sa Taiwan. At gaya ng paggalang ko sa watawat ng ating bansang Pilipinas, ay ganun din ang ginawa ko bilang pagrespeto sa kultura at bansa nila. Kung mapapansin nyo nga guys, halos wala namang pinagkaiba kung paano natin 'to ginagawa sa Pilipinas. Noon nga palang time na yan, hindi lang Taiwanese, Amerikano, Vietnam, Thailand, Indonesia, Pilipino ang mga nandyan. Kasi nga, isa yan sa pasyalan dito sa Taiwan. Dun sa mga kapwa ko OFW, nakapanood na rin ba kayo ng ganyan kung saan bansa kayo naroroon? Paki-comment naman guys. At hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat. Paalam! Salamat sa panonood!